Isang Christmas bonus to ah.
Mm. Bigyan mo ulit ako.
Uy, ako.
<laughs>
Okay na yan.
Yan.
Na?
Tuition fee. Yun, ando sa kwarto sila Kalo at kailangan ko itulong ni Kalo kasi wala pang grades yung manika. Hindi pa lumalabas at malalaman niyo kung bakit. Yan, samahan niyo, punta na ako kay Kalo. Kalo, kumusta kayo? <laughs> Nangingi sana akong tulong.
Bakit? Ang tulong yan.
Hindi, about acads lang. Sa school. Oh.
Hoy! Ayoko na mag-isip about acads.
Te, baka pagawa mo pa kami essay.
Mhm.
Oo nga.
Hindi, te. In, kailangan ko lang talaga itulong nyo.
Ano nga?
Kasi, wala pa akong grades sa ano.
Ano?
Sa... Wala pa akong grades.
Ba't ka na ba bigay ng grades?
Dapat meron na ngayon. Kasi yari yung mga exams ko eh.
Eh, ba't wala ka pang grades?
Ito nga. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Hindi pa ako bayad.
Bayad sa tuition?
Oo. Kaya hindi pa na-encode.
Eh, ba't di ka pa nagbabayad?
Siyempre, wala pang pera. Oo.
Eh, ba't di ka nagsasabi kay kuya?
Eh, ito pa nga lang. Nahiya nga ako kaya nga yung tulong nyo.
Papagalitan ka pa nun eh.
Oo nga, yun nga eh. Eh, nahiya kasi. Tapos,
Ah, sabi, sabi sa'yo, di ba, magsabi ka lang.
mm nga. Tapos, eto pa. Nakablock na yung portal ko.
Uy, yan ang masakit. Aayusin mo pa sa registrar yan.
Bahala ka dyan.
Oo nga eh. Ayun, oh, nakablock na siya. Hmm, nakablock na siya.
<laughs> Your account is blocked. Ay, halika.
Kasi nga hindi pa ako bayad.
Halika, Emil, samahan natin kay Kuya to.
Oh.
Halika, akin na yan.
Tara, oh sige.
Bahala ka na.
Oh, samahan niyo ako, oh.
Baka may bigyan mo ulit ako.
Uy, Uy, ako din!
<laughs> Kuya? Ay, si Kuya. Kuya? Kuya? Si... Hinahanap po kayo.
Ha?
Hinahanap po kayo ni Jerome.
Bakit?
May kailangan daw sa inyo, Kuya.
Kuya.
Ano na naman dyan?
Hello, kuya.
What's that?
Kumain ka na, kuya?
Uy!
Ano na yan?
Uy, alam mo ganyan.
Hindi.
Ha? Bakit?
Kumusta ka, kuya? Okay ka na?
Okay lang. Bakit?
Hindi, kuya, kasi may sasabihin sana ako.
Ha? Tulog muna ako.
Sasabihin ko sana. Hindi na. Pwede matulog.
Okay ba?
Kasi, kuya, yung grades ko, di ba nangyari pa exams ko, nakita mo.
Oh. Hmm.
Eh, hindi pa lumalabas grades ko.
Hindi pa lumayas grade mo.
Oh.
Baka di pa nasa check yung teacher mo.
Yung na-check na po eh.
Mm-mm. Dapat nga daw, Kuya, meron ng grades ngayon.
Alam mo ba? Oo. Grades ngayon. Meron na po yung mga klase ko eh.
Oh. Oh, ngayon, bakit nga walang grades ka?
Eh, nakablock pa yung portal ko kuya.
Naka-block?
Mm.
Pati white mo.
Mm-hmm.
<laughs>
Oh, boy. Black, B L O C K E D.
Bakit? Ah, oo.
Black.
Eh, siyempre.
Bakit naka-block? Bakit ba nabablock?
Eh, wala pa pong bayad.
Na?
Tuition fee.
Ah!
<laughs> Naalala mo ulit?
Tuition. Oo.
Naalala ulit mo ulit?
Kaya ano ba balance mo? Ito. Ngayon, double check nyo nga, baka... Ganito rin sa inyo nun?
Oo, oh, ganyan din.
Hmm.
Tulog muna ako.
Ay, hindi, hindi. Ito na kuya, oh.
<laughs>
Please wait lang, oh. Please wait lang daw, wait lang, oh.
Ay, nakalagay nga. Pa pakita mo.
Pinapanood ko, ma.
Man to man? Ano yan?
Lolo!
Ayun na, your account is blocked.
Ayan, oh.
Ano, kumbaga, yan.
Oh.
Alam ko, pagka
Kulang siya.
Ah!
naka...
Finance midterm, first
Ayun na.
Mm-hmm.
term. Ah.
Ah, ayan ah.
twenty-nine thousand sixty-two.
Liit nga.
<laughs>
Ah, ito rin ba sa inyo, boy? Ito rin. Ito, yan yan.
Yan yan.
thirty-three thousand. Eh, ba't naging twenty-nine?
Eh, may down payment po, four K.
Ano, down ka na noon? Hindi pa tayo magkakilala.
Opo.
Oh, sige.
Ano po yun?
Wala naman yung buntis yun.
Kuya,
Bakit?
paano po kung gabayan?
Ito, oh, pera.
Ay, ay, ay.
Ay, ganda. Hindi na siya mabablock.
Feel ko may Christmas bonus din.
Ay.
Charing. <laughs> Anong mukha ni Nava?
Sige, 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 sige. Sige, sige, sige.
Ako ba may pakita?
Okay na, okay na, okay na. Pakita, huwag mo na pakita.
Ano yan?
Kuya, ko lang pang twenty-nine.
Hmm. Unahin mo muna yung sixty-two. Unahin mo muna yung sixty-two. Baka baka maano.
Kuya, paano mo pa makikita yung grades ko?
Ah, sige.
Oo.
Ah, ipakita mo sa grades mo.
Oo. Ayan. Dami. Parang sarap lumabas mamaya nun. <laughs> Eh, sa school, papunta school ba? Siyempre. Isang Christmas bonus to ah. Double check ko, baka kulang. Baka mag-abono po ako. <laughs>
Dami ko na rin pera.
Kuya, ay, harapan ko.
Binilang ko lang sa... Hindi, ito yun.
Oo.
Ito para sa pag-aaral mo yun.
Opo. Ang ilan po ito, kuya?
twenty-nine, tsaka yun.
Thank you, kuya.
Thank you.
Love you po.
Thank you. Hindi, pag-aaral lang.
Thank you so much.
Basta pagbutihan mo.
Oo po, pagbabatihan ko.
Hindi biro ang pera, hindi biro kumita ng pera.
Oo.
Pero walang ano yan, mag magaan lang yan. Eh, ano kapag pinagbubutihan pag-aaral.
Opo.
Diba?
Opo, thank you po. May nakalimutan pa po pala ako.
Ano, mahirap talaga. Actually, dapat kasi
Okay, dito.
Ay.
Ayan.